Akin Idol Mac. Akin Idol Mac.
Ba?
Akin Idol Mac. Baka ang pustahan, baka ikay mawala pa.
Ano?
Ito, Klitz.
Pre, ayoko, pre. Pag ako sumabay do, asarin pa ako nun eh. Asar, Oo, pumunta na.
Ay, nasa na? Pumunta na doon. Halo ba?
Talo nga, pre.
Ganun.
Kaya nga.
Depensa lang. Ah, nabibingi na ako dito ba? Alulong ng alulong eh.
Kanina pa yan.
Ayan na, oh. Na!
Depensa.
Naglalaro na, Idol Mac.
Naglalaro na. Hindi talaga kaya oh.
Opo.
Ba, anong tira yon? Anong tira yon? Ano yon? Outside pa! Wala naman na!
Akin Idol Mac. Akin Idol Mac.
Ba?
Akin Idol Mac. Baka ang pustahan, baka ikay mawala pa.
Ano pa, pre? Kinanta ka na.
Kinakantahan na. Ang angas ba? Hindi, mamaya, mamaya. Maaga pa.
Mamaya mo bigyan.
Much, much later.
Ah, tapos Paul pa. Ano ba yan?
Ano?
Nakakatamad.
Ibigay mo na kasi yung pusta.
Pre.
Talo na kayo niyan, Idol Mac.
Ah.
Alis na ako, pre.
Tapos sabay aalis, sabay mangiiwan. Ah, yun ang sinasabi ko sa'yo eh.
Pwede naman yan umalis eh.
Ha?
Ah, wala nang pusta yan eh. Oh, Idol Mac, na pustahan.
Kaya nga. Wala na yan, di na.
Hindi na kaya yan, pare.
Hindi na kaya.
Ano?
Konting ano, Paul agad eh. Oh, ayan. Talo na naman.
Sabi sa'yo, pre.
Sarap. Lagi talo.
Wala yung ano, yung pahiya-pahiyang ka pa kasi sana. O, parehas tayong talo kung pinairam mo ko.
Eh, ayan na. Ayan ang sumpa. Yung unan mo, sumpa.
Opo.
Eh, sige, di.
Huwag na kayong magawin na dalawa. Idol Mac, ano yung cellphone ko? Pa makalimutan ko pa.
Wala ba?
<laughs> Idol Mac, sa Game 5, lalaban ka pa.
Lagi ba?
Ba, oo naman.
Ayos to ah.
Ba, sige, lalaban ako.
Ah, ang lakas ng loob mo ah.
Ba,
Sa Game 5 ah. O, sige.
lalaban talaga ako.
Oh, sige, diyan ka na, Idol Mac.
Oh, lakad na, lumayas na kayo.
Oh. <laughs> Idol Mac.
Nakakainis.
Oh, cute. Hintay mo ako, cute.
Ang lakas mong asar na.
Hintay mo ako.
Bakit?
Cute. Ay, halika. Halika.
Bakit?
Meron unan.
Ba, papaamoy mo na naman sa akin to.
Antado, halika.
Kanino?
Di ba siya, di ba tayong dalawa, nakaamoy na niyan.
Oo.
I-experience natin kay Idol Mac.
Papaamoy mo din, kuya.
Oo, kaning dalawa.
Para makabawi naman tayo ba?
Oo, oo. Cute, kapitan mo tong cellphone.
Oh, sige.
Tara, kapitan mo ha.
Kuya, gaya mo ah. Kuya.
Iikot ako dun.
Saan dyan?
Oo, dyan ako ikot.
Oh, sige, bilisan mo, bilisan mo, bilisan mo.
<laughs> Ina, yari ka kalbo. Talo ka na sa pustahan, yari ka pa, kaamoy ka pa.
O ano?
<laughs> Ano?
Ito, Klitz.
Pre, ayoko, pre. Pag ako sumabay do, aasarin pa ako nun eh.
Baka sarasar ka talaga doon.
Oo.
Balik ka doon. Ay, nasa na?
Asar, Oo, pumunta na.
Pumunta na doon. Talo ba?
Talo nga, pre.
Ganun.
Kaya nga.
Ganun.
Kaya nga. Pre, ano? Pinaamoy ka pa ng unang ka, talo ka na nga. <laughs>